So yan mga kalok, so nandito tayo na ngayon sa Real Quezon. So yan, makikita nyo, Real Town proper, pag kumaliwa tayo, pati dun papunta sa port. At dun rin yung mismong General Nakar. Dyan, pwede ka dyan umikot papunta ng Marilaque na. Yan, Infanta Quezon. Pero dito tayo ngayon, kakanan tayo. So dito tayo sa mismong shore, sa may gilid ng ano nila, coastal. So tara, tignan natin. Ayan, natatanaw ko na yung dagat. Ayan o. <laughs> Ayan yung shoreline. Napakaganda talaga dito. Napakalapit lang. Sabihin natin 2 oras kalahati lang from Metro Manila. Ito na agad ang makikita mo. Ito yung nakakamiss eh, pag bumabiyahe. <laughs> Ayan, yung mismong shoreline nila oh. So dito yung merong mga rock formation, may mga rock bed na tinatawag. O, diba? So tara. Yeah, ano pa tayo? Abante pa tayo. Doon tayo sa merong nakalagay na I Love Real.
Time for love again. Time for love again.
Yan, dito yung kung gusto mong malapad, yan, yan. I love malapad. Alam mo na yun kung ano yung malapad. <laughs> So tara, dudulo pa tayo doon. Actually, itong kalye na to, sana may matapos na eh. Or alam ko, ginagawa pa lang. Diretso to ng Mauban, Quezon.
So yan mga kalokso, nandito tayo ngayon sa Bali Mauban, Quezon na to. So dati kasi nakikita ko lang to na ginagawa pa lang yung kalye mula dun sa mismong I Love Real na nakaposte. Pero ngayon, kung mapapansin nyo, dyan sa aerial view, eh ginagawa ni mismong kalye. Matatapos na hanggang dun sa mismong pier. Pero hindi pa daw makakaikot or makakapunta sa mismong bayan ng Mauban. Meron kasi dun Mauban Port. So mamaya-maya pupuntahan natin, pahinga lang ako ng konti. Nakakapagod, sobrang init. So yan mga kalok, so pupuntahan na natin yung ano, yung kalye. So rough road niya, kung mapapansin nyo. <laughs> Adventure! So careful lang tayo dito. So mabuti na lang maganda ang klima. Dahil sigurado pag umuulan, maputik to. Saka sigurado madulas. Pero actually itong mga bato na yan, yung mga ganyan, madudulas yan. Ayan. So ito yung mismong daan. Eh, meron pang dailog dun, no?
Ingatan natin yan.
Ayan. Kakayanin kaya? Kakayanin kaya? <laughs> Kaya yan. Panis! Ayun, no? Antarek! <laughs> Ayan, pero kaya, kaya. Let's go. So, ayan. Nakaabot tayo doon, nakakatuwa. <laughs> So, siguro mga ilang taon na lang, mabubuksan na rin siguro yung mismong kalye dun mula dito sa Mauban Port na sinasabi ni Kuya, papunta doon sa Mauban na town proper. Di ba? Para paikot na lang. So marami ka ng choice na pwede mong daanan. Pero sigurado sa ngayon, madilim dito sa lugar na to dahil wala akong nakikitang mga street lights. So mahirap dito maabutan ng gabi.
Dahil hindi naman sa delikado yung lugar, yung mismong dadaanan mo kung di mo kabisado, baka syempre or masiraan ka, walang makakatulong sa'yo. At globe yung telepono ko <laughs> at walang signal. Ayun, may tindahan dito. Okay oh. So ibig sabihin, may ano na dito, syudad. Hindi, syudad. Kumbaga may komunidad. Grabe, nagkaroon pa dito ng landslide oh. Sigurado nung umulan, nung bumagyo, may landslide dito. Ay. Kumbaga, hindi naman masamang gumawa ng maraming kalye o daanan papunta sa mga panibagong bayan o sa mga susunod na bayan na sabi nga nila na nasisira ang kagubatan. Yes, nandun na tayo, nasisira, pero dapat, di ba, pangalagaan pa rin. Kumbaga, kung ilan ng puno na masisira or madadaanan nung construction, dapat palitan nila ng doble. Sabihin na natin, 5 puno ang nasira, palitan mo ng 10, di ba? Ay, pero napakagandang lugar. Wet. Ayan si Kuya Todo ngiti. <laughs> Yan, Mauban Quezon na nga tayo. Ayan, maligayang pagdating. Ayan, oh. O yan, oh, nasa Mauban Quezon na tayo. So pumasok na po kayo sa bayan ng Mauban Quezon. So kung mapapansin nyo, meron mga alibata. Kasi meron dito mga indigenous, mga person, katulad mga Aeta or mga naninirahan dito sa kabundukan. So wala na tayo ngayon sa Real Quezon, nasa Mauban Quezon na tayo. Pero sabi nga nila, hanggang pier pa lang daw yung kalye dito. Wala pa daw, hindi pa daw tumatagos papunta dun sa mismong bayan ng Mauban. Pero titignan pa rin natin, di ba?
Nag-decide na lang kaming bumalik dahil private property pala yung port na ginagawa. Dahil tinanong kami ng gwardiya kung nagvi-video ba kami o hindi. So sinabi ko na lang hindi, kaya nag-decide na lang kami mag-ilog. So tara, ilog tayo.
Ito yung mga nakakamiss talaga na lugar eh. Ito yung nakaka-cleanse na mga stress natin sa syudad. Walang internet, walang signal, malayo sa ingay ng syudad. Ang halos maririnig mo lang yung ito, yung mismong agos, huni ng mga ibon, pagaspas ng mga dahon sa puno. Ayan mga kalok, so nakaligo na tayo. Nakapag-cleanse na tayo ng mga stress. Negative vibes, wala na. Ang meron na lang, yung magulo kong buhok. <laughs> And si Mrs. And hi! So, ano masasabi mo sa biyahe natin ngayon? Ha? Masasabi? Anong tinatawanan mo ako? Ha? Uy!
Ano?
Magsalita ka!
Ayoko.
Ano nga yun mo?
<laughs>
Nagsasalita ka na nga eh.
Masarap sanang maligo.
O bakit di ka naligo?
Ayoko. Sandaling oras lang tayo dito.
Alam niyo kung bakit?
Nakakabitin.
Hindi siya nakakabitin. Ginawin. Sarap-sarap kaya maligo.
Ilang lublob lang ng paa.
Yan. Lulublob lang daw siya ng paa niya. <laughs> So yan mga kalok, so hanggang dito na lang. So sana nagustuhan nyo tong video na to, tong road trip na to actually. So wala talagang plano, biglaan lang, naisipan ko lang bumiyahe. Dahil nakakamiss na rin dahil nabisi tayo masyado itong mga nakaraang linggo. At yun nga, sana suportahan nyo ako sa mga susunod nating video, travel vlog, mga destination. At next month, meron ako sa inyong isang sorpresa na kahit ako nasurpresa din ako dun sa natanggap kong balita na yon sa isang imbitasyon na isa sa mga bucket list ko. So sana magustuhan rin nila yung mga susunod kong video. Yan. So this is Loki Moto, Road Trip.